Nagbanta si Pangulong Duterte sa umano'y drug lord na si Peter Lim. Pero tila lumambot ang Pangulo sa human rights group na kritiko ng war on drugs. Narito ang report. Nasagad na ang pasensya ni Pangulong Rodrigo Duterte sa big-time drug lord na si Peter Lim. Naharap sa kasong conspiracy to commit illegal drug trade si Lim, pero hanggang ngayon ay di pa rin siya nakikita. Banta ng Pangulo, huwag siyang magpapahuli ng buhay.
Kasi kukulong ko siya ng 200 years. Hindi ako sa kanya magpakulong, mag-suicide na lang siya. Basta sinabi ko sa inyo, do not with my country about drugs. You will destroy my country and I will kill you.
Hindi malinaw kung nasa loob o labas ng bansa ang tinaguriang drug lord, pero paniwala ng Pangulo, aktibo pa rin siya sa money laundering at illegal na droga. Matatandaan na naging magkumpare sina Lim at ang Pangulo sa isang kasal. Pagsisiguro ng Pangulo, tuloy ang kanyang kampanya kontra illegal na droga.
I am declaring war. I am not declaring a punitive police action. It cannot help. It will not help. So, early on I decided, but I think I'd be more, well, I said, harsher in the days to come.
Sir, is it going to be bloodier?
I think so.
Dagdag pa ni Duterte, suportado niya ang pagsasapubliko ng narco list bago ang midterm election.
You would release the narco list?
Yes.
Okay.
It's up to Anyo to decide on that. I do not interfere in his job.
Tila lumambot naman sa human rights groups ang Pangulo na kilalang kritiko ng kanyang war on drugs. Aniya, naiintindihan niya ang sinasabi nilang mahalaga ang buhay ng tao.
Look, itong mga human rights, I agree with you. Life is sacred. We do not want to kill people. It's an unsettling thought when you sleep at night, especially if you commit a mismatch or nagkamali ka, and it happened. And it will bug you all throughout your life.
Umaaksyon, Maricel Halili, News 5.